Los Angeles Lakers at Golden State Warriors muling nagharap sa ikalawang beses ngayong preseason. At ngayon, matindi ang naging pahayag ng Lakers sa kanilang panalo. Noong linggo ng gabi, sa harap ng puno at sabik na crowd, tinalo ng Los Angeles ang Golden State isang daan at dalawampu't anim, isang daan at labing-anim na. Isang panalo na hindi lang tungkol sa score kundi sa ipinakitang chemistry, ritmo, at tumataas na kumpiyansa sa ilalim ng head coach na si J J Redick. I-like ang video at mag-subscribe sa channel para hindi ka mahuli sa mga updates. Kahit maraming superstars ang hindi naglaro, puno pa rin ng kwento ang laban. Sina LeBron James, na ngayon ay apatnapu anyos, at Luka Doncic ay hindi naglaro para sa Lakers, habang sina Stephen Curry at Jimmy Butler naman ay nagpahinga para sa Warriors. Dahil wala ang mga pangunahing bituin, nabigyan ng pagkakataon ang mas batang mga manlalaro na magpakitang gilas, at maraming Laker ang sumagot sa hamon. Pinakamatingkad si Austin Reaves. Mula sa unang minuto, naglaro siya ng agresibo at eksakto, na nagtakda ng tono para sa buong koponan. Umiskor siya ng dalawampu't isa puntos sa loob ng dalawampu't tatlo minuto, inira ang pito sa sampung tira niya. Ang unang quarter explosion niya ay nagbigay ng maagang kalamangan sa Lakers, at ang off-ball movement at mid-range touch niya ay patuloy na nagpahirap sa depensa ng Warriors. Sa kalagitnaan ng third quarter, tila na-twist niya ang kanyang bukong-bukong sa isang drive ngunit nanatili sa bench pagkatapos, senyales na hindi seryoso ang issue. Muli niyang pinatunayan kung bakit isa siya sa mga pangunahing piraso ng Lakers. Sumunod si Rui Hachimura na muling nagpakita ng efficient at matapang na laro. Nagtala siya ng labing-anim na puntos, gamit ang laki at footwork para talunin ang mas maliliit na depensa sa loob. Si DeAndre Ayton naman ay ipinakita kung bakit siya kinuha ng Lakers ngayong off-season. Ramdam ang presensya niya sa magkabilang dulo ng court, labing-apat na puntos, walong rebound at limang assist. Kontrolado niya ang board, mahusay magpasa mula high post, at nagbigay ng rim protection na nagtakda ng tono sa depensa. Sa Golden State, ipinagpatuloy ni Brandin Podziemski ang kanyang pag-angat. Ang dalawampu't isa anyos na guard ang nanguna sa lahat ng scorers na may dalawampu't tatlo puntos. Ipinakita ang composure at efficiency mula sa perimeter. Ang footwork, court vision, at fearless drives niya sa traffic ay nagbigay ng energy sa Warriors, lalo na sa third quarter. Mula sa bench, nag-ambag si Gui Santos ng tatlong puntos at limang rebound sa limitadong minuto. Ngunit hirap pumasok ang tira niya, isa lang sa lima ang pumasok. Mula sa simula, ipinakita ng Lakers ang kontrol. Si Reaves ang unang umiscore ng limang puntos, tinira ni Ayton ang unang dalawang attempts niya, at napakalinaw ng crisp at confident na opensa ng Lakers. Ang ball movement, pinangunahan nina Gabe Vincent at Jake LaRavia, ay lumikha ng open looks at nagpahilo sa depensa ng Warriors. Tinapos ng Lakers ang first quarter na lamang tatlumpu, dalawampu't apat.
Patunay ng kanilang disiplina at kontrol sa laro. Sa second quarter, doon tunay na humiwalay ang Lakers. Mainit pa rin si Reaves, nagdagdag ng limang mabilis na puntos, kaya napilitang mag-team out si Steve Kerr. Si rookie Dalton Knecht, sa kanyang unang preseason start, ay nagpakita ng kumpiyansa sa pag-attack sa rim at pagkuha ng foul. Ang agresibong estilo niya ay eksaktong gusto makita ni Redick mula sa mga batang manlalaro. Sa depensa, matindi ang Lakers. Namuwersa sila ng turnovers, mabilis ang rotations, at pinigil ang second chance points. Dahil dito, gumana ang transition offense nila at lumobo ang lamang hanggang dalawampu't isa puntos. Kahit bahagyang nakahanap ng ritmo ang Warriors, malakas pa rin ang pagtatapos ng Lakers sa half. Sinelyuhan ng tatlong free throws ni Reaves, para gawing labimpito ang kalamangan pagpasok ng halftime. Pagbalik ng third quarter, nagpakita ng urgency ang Golden State. Dalawang sunod na tres ni Podziemski ang nagbawas ng lamang, at mas gumanda ang ball movement nila. Saglit na lumipat ang momentum, pero bawat pagkakataong lumalapit ang Warriors, sinasagot nina Hachimura at Ayton. Si Hachimura agresibo sa paint, si Ayton kontrolado ang loob sa rebounds at screen setting. Nanatiling composed ang Lakers at pumasok sa fourth quarter na lamang siyamnapu, walumpu't lima. Sa fourth quarter, nagbigay ng bagong spark ang bench. Si Bronny James, rookie guard at anak ni LeBron, ay agad nagparamdam. Naglaro siya ng mabilis sa transition at naghain ng isa sa mga highlights ng gabi. Isang perfect alley-oop pass kay Jaxson Hayes para sa malakas na dunk. Ang agresibong pag-atake niya sa rim ay nagbalik ng double-digit lead. Ang energy niya sa depensa at pagbabasa ng plays ay nagbigay ng ibang dimensyon sa second unit. Mula roon, ipinakita ng koponan ni Redick ang maturity. Purposeful ang ball movement, malinaw ang komunikasyon sa depensa, at bawat possession may direksyon. Umiscore si Gabe Vincent ng timely three, nagdagdag si LaRavia ng mid-range jumper, at sistematikong kinontrol ng Lakers ang laro. Kahit sinubukang humabol ng Warriors sa dulo, isinara ng Lakers ang pinto sa pamamagitan ng execution at matibay na depensa. Pagdating ng final buzzer, nakuha ng Lakers ang panalong lampas sa stats. Ipinakita nila ang depth, balance, at isang koponang unti-unting naunawaan ang kanilang identity. Matinik si Reaves, ipinakita ni Ayton kung gaano kahusay ang fit niya sa mga guards ng Lakers, at patuloy na pinatutunayan ni Hachimura na handa na siya para sa mas malaking role. Para sa Warriors, hindi ito ang resulta na gusto nila, pero may mga positibong takeaway. Ang pag-usbong ni Podziemski ay isa sa pinakamagandang storyline ng kanilang preseason. Ang consistency, kumpiyansa, at leadership niya ay senyales na maaari siyang maging mahalagang bahagi ng rotation pagdating ng regular season. Maghaharap muli ang dalawang koponan, pero sa susunod, opisyal na ang laban. Ang Lakers at Warriors ang magbubukas ng regular season sa Oktubre dalawampu't isa.
Habang hindi inaasahang lalaro si LeBron James, apatnapu, sa opener, karamihan sa ibang stars ay posibleng available, kaya inaasahan ang electrifying na simula ng season. Kung basihan ang laban nitong linggo, ang susunod nilang sagupaan ay magiging puno ng intensity, bagong rivalries, at maraming storyline. Para sa Lakers, maaring preseason lang ito, pero mukhang preview ito ng isang koponang handang gumawa ng malakas na ingay kapag nagsimula na ang tunay na laban. Los Angeles Lakers head coach J J Redick ay nagkumpirma na sina Luka Doncic, Austin Reaves, at Marcus Smart ay lahat available para sa preseason matchup laban sa Phoenix Suns ngayong Martes ng gabi. Isang malaking update para sa Lakers na patuloy pang hinahanap ang kanilang rhythm bago magsimula ang regular season, ayon kay Dan Woike ng The Athletic. Ayon kay Redick, ang five-time All-N B A guard na si Luka Doncic ay gagawa ng kanyang preseason debut matapos hindi sumali sa mga naunang laro ng koponan para sa pahinga at recovery. Makikita rin sa unang pagkakataon ang bagong Lakers guard na si Marcus Smart, isa sa pinakamalaking off-season additions ng koponan, na magsusuot ng purple and gold. Bukod pa rito, si Austin Reaves, na lumabas sa panalo kontra Golden State Warriors noong linggo dahil sa minor knee collision, ay na-clear na para maglaro. Iniulat ni Dan Woike sa X ang balita. Ang plano, sabi ni J J Redick, ay maglalaro bukas sa Phoenix sina Luka Doncic, Austin Reaves at Marcus Smart. Ito ay mahalagang hakbang para sa Los Angeles, na naging maingat sa paggamit ng ilan sa kanilang top players ngayong preseason. Sa unang laban ng Lakers at Suns noong Oktubre tatlo, tuluyang dinomina ng Phoenix ang kulang sa tao na Lakers, isang daan at tatlo, walumpu't isa. Sa gabing iyon, si Reaves ang isa sa ilang nagningning, nagtala ng dalawampu puntos sa anim of negatibo, labing isa shooting mula sa field at perpektong pito, four negatibo pito mula sa free throw line sa loob lamang ng dalawampu't isa minuto. Gayunpaman, hindi nakapaglaro sina LeBron James, Luka Doncic, Smart, Gabe Vincent, Maxi Kleber, at rookie Adou Thiero. Ngayon, unti-unti nang buo muli ang lineup ng Lakers, habang hinahanap nila ang kanilang chemistry bago ang regular season opener. Lalo nang mahalaga ang pagbabalik ni Luka Doncic. Ang dalawampu't anim anyos na superstar ay maingat na minomanage ng Lakers training staff matapos ang nakakapagod na summer sa paglalaro para sa Slovenia sa Eurobasket, kung saan mabigat ang kanyang responsibilidad. Pinili ng Lakers na unti-unti siyang ibalik sa full speed. Inuuna ang kanyang long-term health at conditioning. Ang approach ni Redick ngayong preseason ay naging maingat at sistematiko. Dahil si LeBron James, na ngayon ay apatnapu taong gulang, ay may right side sciatica injury at inaasahang mawawala ng dalawa hanggang tatlong linggo pa, nawalan ng cohesion ang offensive structure ng koponan. Ang playmaking, scoring, at floor vision ni Luka Doncic ay critical para sa offensive identity ng Lakers, at ang pagkawala niya ay nagdulot ng paghahanap ng consistency. Dagdag pa sa mga hamon, si Marcus Smart, na pumirma ng two-year, U S dollars isa zero, lima million deal gamit ang Lakers, biannual exception, ay limitado rin dahil sa Achilles tendinopathy. Si Smart, ang dalawang libo at dalawampu dalawa N B A Defensive Player of the Year, ay isa sa pinakamalaking acquisitions ng off-season. Kilala sa kanyang toughness, leadership, at defensive intelligence, inaasahan siyang magdala ng defensive edge sa Lakers na nahirapan sa perimeter defense noong nakaraang season. Nakikita nina Redick at General Manager Rob Pelinka si Smart bilang isang mahalagang piraso, hindi lang dahil sa depensa, kundi pati na rin sa veteran leadership sa locker room. Kahit nagsisimula ng maramdaman ni Smart, na ngayon ay tatlumpu't isa, ang epekto ng injuries, umaasa ang Lakers na malaki pa rin ang magiging papel niya sa pagpapatibay ng backcourt. Ngayong off-season, gumawa si Pelinka ng serye ng calculated roster moves matapos mawala si Dorian Finney-Smith sa Houston Rockets sa isang four-year, as dollars fifty-two million deal. Ang pag-alis ni Finney-Smith ay nag-iwan ng dalawang malaking butas, outside shooting at perimeter defense, na gustong solusyonan ng Lakers. Bilang tugon, kinuha nila si Smart para sa kanyang elite defense at si Jake LaRavia, isang sharpshooting combo forward, para tumulong sa floor spacing. Malinaw ang vision ni Redick para sa koponan, isang halo ng experienced stars at mas batang versatile contributors na kayang mag-switch defensively at maglaro ng mabilis. Ang preseason ay ginamit para mag-experiment ng lineups, subukan ang rotations, at unawain kung paano babagay si Luka Doncic kina Reaves, Smart, at iba pang supporting cast. Ang patuloy na pag-unlad ni Austin Reaves ay isa ring pangunahing focus. Papasok sa kanyang ikaapat na season sa Lakers, mula undrafted rookie, naging isa na siyang core piece ng franchise. Ang kakayahan niyang gumawa ng sarili niyang tira, maging efficient shooter, at makipagkompetensya sa depensa ay dahilan kung bakit siya mahalaga sa sistema ni Redick. Ang kanyang pagbabalik mula sa minor knee issue ay magandang balita para sa koponan na hindi na kayang magtiis ng karagdagang injuries. Habang naghahanda ang Lakers para sa kanilang pangalawa sa huling preseason game, nagiging mas mahalaga ang laban kontra Suns ngayong Martes. Sa inaasahang unang sabay na paglaro nina Luka Doncic, Smart, at Reaves, makikita na ng fans kung paano magsasama ang bagong piraso ng koponan sa actual game situation. Ito rin ang unang totoong pagsubok para sa offensive schemes ni Redick at revamped defensive structure ng Lakers. Pagkatapos ng laro sa Phoenix, uwi ang Lakers para harapin ang Sacramento Kings sa Biyernes upang tapusin ang kanilang preseason schedule. Ito ang magiging huling pagkakataon ni Redick para suriin ang rotations at conditioning bago ang regular season. Papasok ang Lakers sa dalawang libo at dalawampu't lima, dalawampu't anim campaign na may mataas na expectations. Kahit pansamantalang wala si LeBron James, ang presensya ni Luka Doncic ay nagbibigay sa Los Angeles ng isang tunay na superstar na kayang buhatin ang opensa. Ang pagdaragdag ng defensive intensity at leadership ni Marcus Smart, kasama ang reliability ni Austin Reaves, ay maaring maging gulugod ng isang roster na handang lumaban para sa malalim na playoff run. Maaring mukhang isa lang itong preseason game sa papel, pero para kina J J Redick at sa Lakers, napakahalaga nito, isang critical na hakbang sa muling pagbubuo ng chemistry, pagtest sa kanilang identity, at paghahanda sa paghabol ng panibagong championship kapag nagsimula na ang regular season. Ang posibilidad na habulin ng Los Angeles Lakers si Giannis Antetokounmpo ay tila mas papalapit sa realidad kaysa sa inaakala ng marami. Sa patuloy na paglabas ng mga bagong tsismis sa N B A, halos araw-araw, ang ideya na maaaring iwan ni Giannis ang Milwaukee Bucks ay naging isa sa pinakamainit na usapan sa liga. At syempre, ang Lakers, isang organisasyon na kilala sa pagkakaroon ng mga superstar at kultura ng kampyonato, ay nasa sentro ng lahat ng espekulasyon. Kahit ilang buwan pa bago ang trade deadline, patuloy na lumalakas ang ingay sa paligid ni Giannis. Isa siya sa pinakadominanteng manlalaro sa liga, dalawang beses naging M V P at isang finals champion. Ang kombinasyon niya ng laki, atletisismo, at leadership ay ginagawa siyang uri ng talentong gustong pagbuohan ng kahit anong prangkisa ng kanilang kinabukasan. Ngunit dahil may mga tanong tungkol sa direksyon ng Bucks sa hinaharap at kung kaya pa nilang makipag-contend, kumakalat ang bulong-bulungan na maaring nade-discourage na si Giannis at hindi ito nakalampas sa atensyon ng ibang teams. Para sa Lakers, perpektong timing ito. Naghahanap pa rin sila ng susunod na superstar na makakatulong pahabain ang kanilang championship window kasama ang apatnapu anyos na si LeBron James at ang bagong cornerstone ng prangkisa na si Luka Doncic, na dumating sa isang nakakagulat na trade mula Dallas Mavericks. Kung madaragdag si Giannis, hindi lang magiging title favorites ang Lakers, posibleng maging isa sila sa pinaka-unstoppable na roster sa modernong kasaysayan ng N B A. Pero hindi magiging madali ang pagkuha sa kanya. Ayon kay Lakers insider Jovan Buha, mas magiging handa ang Los Angeles na habulin si Giannis pagkatapos ng kasalukuyang season. Dahil pagdating ng susunod na tag-init, mababawi na ng Lakers ang full access sa tatlong first-round draft picks, isang napakahalagang piraso sa anumang blockbuster trade para sa isang superstar na kalibre ni Giannis. Sa ngayon, kulang ang Lakers sa trade assets para makipagsabayan sa ibang teams. Marami na silang na-trade na picks sa mga nakaraang deal, kaya limitado ang kanilang flexibility. Ibig sabihin, kung magdesisyon ang Bucks na i-trade si Giannis bago ang deadline, malamang mapapanood na lang ng Lakers sa sidelines. Ngunit kung pipiliin ng Milwaukee na hintayin ang off-season bago magdesisyon, bigla magbabago ang posisyon ng Lakers. Kaya timing ang lahat. Para magkaroon ng realistic chance ang Lakers na makuha si Giannis, kailangan manatili muna siya sa Bucks hanggang off-season. Kung mangyayari ito, depende ang lahat sa performance ng Milwaukee sa mga susunod na buwan. Isang malakas na season na may malalim na playoff run ay maaaring kumbinsihin si Giannis na manatiling tapat. Pero kung maagang matatalo uli sila o magmukhang sarado na ang kanilang championship window, posibleng magkaroon ng tensyon at humantong ito sa trade request. Kung umabot sa puntong iyon, handa ang Lakers. Sa tatlong first-round picks at ilang pick swaps, kaya nilang bumuo ng isang trade package na kapantay o mas competitive pa sa kahit nilang team. Hindi magiging madali, pero may kasaysayan ang Lakers ng paggawa ng himala mula sa maliliit na tsansa. Mula sa pag-trade para sa draft rights ni Kobe Bryant, pagkuha kina Shaquille O'Neal, Pau Gasol, at ngayon kay Luka Doncic, pauli-ulit nilang napatunayan na kaya nilang makahatak ng generational talent kapag may pagkakataon. Gayunpaman, may mga malalaking hamon pa rin.
Isa sa pinakamahalaga ay ang kontrata ni Austin Reaves, isa sa pinaka-value na young assets ng Lakers. Si Reaves, na naging fan favorite at rising star, ay magiging free agent pagkatapos ng season. Ibig sabihin, maaari lang siyang isama sa trade bago ang February deadline. Kung maghihintay ang Lakers hanggang off-season, kung kailan magiging available na ang kanilang full draft capital, hindi na nila basta-basta maisasama si Reaves, maliban na lang kung papasok sila sa komplikadong sign and trade. Bukod pa rito, may ilang malalaking expiring contracts ang Lakers na maaaring maging mahalaga sa trade talks. Sina Gabe Vincent, Rui Hachimura, at Maxi Kleber ay may mga kontratang malapit nang mag-expire. At maaaring maging susi ang mga ito para sa salary matching kung magtatangka sila ng in-season trade para kay Giannis. Pero nawawala ang malaking value ng mga kontratang ito kapag off-season na, na lalong nagpapahirap sa strategy ng Lakers. Kahit ganoon, may isa pang advantage ang Lakers na kaunti lang ang may ganon, financial flexibility. Sa dami ng kontratang mawawala sa books, papasok ang Los Angeles sa susunod na tag-init na may kakayahang tanggapin ang napakalaking sweldo ni Giannis nang hindi masyadong lumalampas sa luxury tax threshold. Kapag pinagsama ito sa draft capital at global market appeal ng franchise, isa ang Lakers sa ilang teams na realistic na kayang isagawa ang ganitong move. Siyempre, nakasalalay pa rin ang lahat kay Giannis mismo. Simula noong madraft siya, nanatiling loyal siya sa Milwaukee, at dinala pa ang franchise sa unang N B A title nila sa loob ng limampu taon noong dalawang libo at dalawampu't isa. Pero ipinakita na ng kasaysayan ng N B A, na kahit ang pinakaloyal na superstar ay maaaring mapagod kapag mukhang sarado na ang championship window ng kanilang team. Kung bumagsak muli ang Bucks ngayong taon, lalo na matapos ang mga pagbabago sa roster, maaaring pagdudahan ni Giannis kung kaya pa ba ng Milwaukee na bigyan siya ng sapat na tulong para manalo ng isa pang titulo. Kapag dumating ang sandaling iyon, siguradong gagalaw ang Lakers. Ang pagdagdag kay Giannis sa roster na mayroon ng apatnapu anyos na LeBron James at si Luka Doncic ay magiging isang napakalaking pagbabago sa buong liga. Isang hakbang na maaring baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa magkabilang conference. At ipagpapatuloy nito ang matagal ng tradisyon ng Lakers ng pagtransform ng mga malalaking pangarap tungo sa mga blockbuster na realidad. Sa ngayon, naghihintay pa rin ang Lakers. Binabantayan nila ang bawat galaw sa Milwaukee, bawat pahiwatig mula kay Giannis, at bawat senyales na baka unti-unting nawawala ang kumpiyansa ng Bucks sa kanilang current core. Hindi pa tiyak kung magiging available nga ba ang Greek Freak. Pero isang bagay ang malinaw, kapag bumukas ang pintong iyon, kahit bahagya lang, handang-handa ang Lakers na itulak ito ng buong lakas. Sa high stakes na mundo ng N B A superstars at power moves, maaring mukhang ambisyoso ang pangarap ng Lakers na pagsamahin sina Giannis Antetokounmpo, apatnapu anyos na LeBron James, at Luka Doncic, pero kung titingnan ang kasaysayan, madalas na ang ambisyon sa Los Angeles ay nauwi sa realidad.